Hello, magandang buhay mga idol ko dyan. Ayan, so gawa muna tayo ng long form today kasi na-inspired ako sa isa ko pong napanood, ano, ah, kay Mikoy ba yun? Yung popular na content creator. Okay guys, so kung kayo po ay na-monetize na po sa content monetization at nahirapan po kayong umusad, okay. So ito tips lang po to. Nakuha ko po sa kanya pero i-share ko po dito sa aking page. Okay, so ah, uh, yung iba po sa inyo, ah, uh, um, mas gusto po mag, uh, <laughs> mag-upload ng napakaraming picture post. Okay guys, so para sa mabilis nyong pagdami ng inyong earnings, one picture is better than too much. Kasi po, sometimes, pag nagbigay o naglagay po tayo ng maraming picture sa isang posting, ang the pinaka-bottom lang, ang pinaka-top part lang po ang pinapanood ng ating mga kapwa content creator. At mostly, kung ano lang po ang nakikita nila sa main screen, yung una, yun lang po ang may reaction. Kasi kapag nanonood po tayo ng picture post na marami po siya, kailangan po natin gawin doon is isa-isa po tayong mag-react tsaka mag-comment. So kapag hindi po natin yan magagawa, useless lang din po ang posting kung kayo po ay na-monetize sa content monetization kasi hindi po siya magiging ng earnings. So better one na lang po kasi ang focus po ng ating mga viewers is nandoon lang po mismo sa pictures na yon. So kung marami kayong mga achievements, huwag na po natin i-consecutive na i-post po sa isang post. Pwede po natin siyang isa-isahin. Ayan. So huwag na ho kayong mahiya mag-post-post every time mag-post. So nasa tao naman po kung gusto nilang mag-react, mag-comment. Ang importante po dyan, marunong po tayong magbalik sa mga dumaan po sa ating mga bahay. So, yan. Sana nakakuha kayo ng tips sa akin for today. So, hanggang dito na lang ako and have a nice day to everyone and follow for more!